Bagong-bagong balita, sinampahan ng reklamong tax evasion si dating Bamban, Tarlac Mayor Alice Guo.
Damay rin sa reklamo ang kumpanyang nagmamay-ari ng lupang kinatatayuan ng ni-raid na Pogo sa Bamban. At may ulat on the spot si Salima Refran. Sam?
Raffy, Connie, nadagdagan pa nga yung mga reklamong kinakaharap ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ito yung matapos maghain ng reklamong tax evasion ng Bureau of Internal Revenue o BIR laban kay Guo at sa real estate company niya na BAOFU Land Development. Ayon sa BIR, hindi nagbayad ng kaukulang tax si Guo para sa pagbebenta niya ng kanyang share sa Baofu ng tumakbong mayor ng Bamban noong 2021. Ito ay yung capital gains tax at documentary stamp tax. Respondent rin sa reklamo ang binentahan ng shares ni Guo at isa pang opisyal ng Baofu. Sa dokumento ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, ibinenta ni Guo ang 2.5 million shares niya sa halagang piso lang bawat share. Ayon sa BIR, may iba pa silang isinasagawang investigasyon sa mga tax obligation ni Guo at ng Baofu. Dadaan muna sa evaluation ng National Prosecution Service ang reklamo bago isalang sa preliminary investigation. Narito ang pahayag ni BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr.
Malinaw na malinaw na may kasong tax evasion itong transaction na ito. Ang amount nito ay nasa 500,000 pesos. Based on documents, mababa talaga ang pagkakabenta ng shares at mukhang siyempre hindi masyadong tugma doon sa properties na pagmamay-ari ng Baofu Corporation. Kaya yan din ang isa pang aspeto na tinitingnan natin.
Raffy, Connie, no, na yung ikalawang criminal complaint laban kay Guo, may kinakaharap din siyang reklamong qualified human trafficking dito sa Department of Justice kaugnay ng raid sa Zun Yuan Technology Marso ngayong taon. Bukod pa yan doon sa Quo Warranto case at cancellation ng birth certificate na inihain naman ng Office of the Solicitor General, pati na yung reklamong material representation o material misrepresentation ng COMELEC. Patuloy na sinusubukan ng GMA Integrated News na kunin ang panig ni Guo at ng iba pang respondents. Yan muna ang latest mula nga dito sa Department of Justice sa Maynila. Raffy, Connie.
Maraming salamat, Salima Refran.
Bukod sa tax evasion complaint, sinibak na rin ng Ombudsman sa serbisyo si Alice Guo bilang alkalde ng Bamban, Tarlac. Tuloy rin ang mga hakbang ng Office of the Solicitor General at COMELEC laban kay Guo. Balitang hatid ni Sandra Aguinaldo.
Ay po, magandang umaga po. Pulis po. Pulis Bamban Police Station po.
Unang nagpunta ang COMELEC sa sinasabing farm ni Alice Guo sa Bamban, Tarlac.
Kami ay representative ng COMELEC Region 3 at saka galing tayo sa main office si Attorney Albert Rodriguez, kinatawan ng COMELEC Central Office namin, magpa-serve kami ng summons kay Mayora Alice Guo. Ano ba ang katungkulan mo dito?
Caretaker lang po ako dito, sir.
O, tiga-linis lang po.
Walang inabutang Alice Guo doon. Sunod na pumunta ang COMELEC sa munisipyo ng Bamban. Sabi ng nadatnan nilang staff ng Office of the Mayor, wala na umano silang komunikasyon kay Guo.
Siya na po yung mag-hand over if ever kay Mayor Guo.
Oh, siguro po kung makikita natin siya.
May 10 araw si Guo para maghain ng counter-affidavit sa COMELEC na nagsasagawa ng preliminary investigation kaugnay sa reklamong misrepresentation laban sa kanya. Matapos ma-serve yung subpoena dito sa farm ni Mayor Alice Guo at maging doon sa munisipyo, hihintayin daw nila ang sagot o paliwanag ni Mayor Guo. Kapag hindi siya sumagot ay pwede na raw desisyonan ng COMELEC Legal Department ang preliminary investigation. Ang kasong misrepresentation, bunsod ng pagsisinungaling umano sa COC. Dahil sa investigasyon ng COMELEC at NBI, lumalabas na iisa ang fingerprints ni Guo at ng Chinese na si Guo Huaping. Pero bago pa maungkat ang isyu tungkol sa pagkatao ni Guo, unang naungkat sa pagdinig ng Senado ang pagkakaugnay niya sa Pogo sa Bamban, Tarlac.
Hindi po ako operator, hindi po ako protector o cuttler po ng POGO. Wala po akong kinalaman sa kanilang operation at sa kahit anong gawain sa loob at labas.
Matapos sa 3 buwan, nagbaba ng desisyon ng Ombudsman. Dismissed sa serbisyo bilang alkalde ng Bamban si Guo at hindi rin daw makukuha ang lahat ng kanyang retirement benefits. Habang buhay siyang disqualified sa anumang opisina ng gobyerno. Kaugnay ito sa reklamong isinampa ng Department of Interior and Local Government para sa grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service, gross neglect of duty at serious dishonesty, bunsod na naging papel ni Guo sa Pogo sa Baofu Compound. Magkakaugnay raw ang mga ginawa noon ni Guo mula sa pag-organize at pag-register ng Baofu, pati ang kabiguang bawiin ang permit ng Hongsheng matapos kanselahin ng PAGCOR ang lisensya nito. Gayon din ang pagbibigay ng business permit sa Zunyuan sa kabila ng mga pagkukulang sa application nito. Ang mga ikinilos daw ni Guo nagpakita ng willful intent na labagin ang batas at baliwalain ang mga alituntunin. Bukod sa kinakaharap sa COMELEC at Ombudsman, naharap din si Guo sa reklamong human trafficking sa DOJ at may arrest warrant sa Senado. Tuloy rin ang Quo Warranto Petition ng Solicitor General na inihain sa korte. Sinusubukan pang kunin ng GMA Integrated News ang panig ng kampo ni Guo. Sandra Aguinaldo, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Matapos salubungin kagabi ang Pinoy Olympians, ngayong araw naman gagawin ang Heroes Parade. Magsisimula po yan sa Aliw Theater sa V. Sotto Street sa Pasay. Mula roon, kakaliwa ang parada sa Roxas Boulevard at didiretso hanggang makakanan sa P. Burgos Street. Didiretso pa Finance Road at kakanan sa Taft Avenue. Dire-diretso na po yan hanggang Quirino Avenue at kakaliwa sa Adriatico Street hanggang makarating sa Rizal Memorial Sports Complex. Samantala, dumating na sa Aliw Theater ang ilang float na gagamitin para sa parada. Ang isa sa mga float may nakasulat pang "Congratulations, Carlos Yulo." Mamayang alas 3 ng hapon na po ang Heroes Parade. Abangan ang special coverage ng GMA Integrated News na mapapanood dito sa GTV at sa live stream sa GMA News Online, GMA Integrated News Facebook page at GMA Integrated News YouTube channel.
Excited nang makita ng kanyang lolo at lola si Olympic double gold medalist Carlos Yulo. Kwento po ng lolo ni Carlos, 2 years na niyang hindi nakikita ang apo kaya excited daw siya kung bibisita si Carlos. Bukod sa kanyang lolo at lola, excited na rin po ang mga taga-barangay 7-Eleven sa Maynila kung saan lumaki si Carlos. Naghahanda na rin ang mga paaralan kung saan po siya nag-elementarya para sa kanilang Heroes Welcome. Proud din ang mga kapatid ni Olympic bronze medalist Aira Villegas. Nagpasalamat ang kanyang kuya na dati niyang coach dahil ipinagpatuloy ni Aira ang kanilang nasimulan sa boxing. Ang nanay naman ni Olympic bronze medalist Nesthy Petecio, proud din sa nakamit ng kanyang anak. Kwento niya, hindi siya natakot sa pagsabak ng anak sa mundo ng boxing dahil nakita niyang gusto talaga ito ni Nesthy. Hindi po matatawaran ang karangalan na ibinigay sa Pilipinas sa mga Pilipinong atleta na lumaban para sa atin sa 2024 Paris Olympics. Kaya sa kanilang pagbabalik sa bansa, bumuhos ang suporta at pasasalamat sa kanila. Balitang hatid ni Mariz Umali.
Bitbit ang watawat ng Pilipinas, sabay na bumaba ng eroplano sina two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo at bronze medalist Nesthy Petecio paglapag sa Villamor Air Base pasado alas 7 ng gabi. Kasama nilang dumating si bronze medalist Aira Villegas at iba pang Olympian. Masaya silang sinalubong ng kani-kanilang mga kaanak. Si Nesthy di naiwasang maging emosyonal. Nagpasalamat naman si Carlos Yulo sa lahat ng mga sumuporta.
Di po nasayang yung pagpupuyat nila para mapanood kami at ipagdasal. Maraming maraming salamat. Panalo namin po to. Lahat, panalo natin to lahat po.
Nauna naman nang dumating sa bansa sina Sam Catantan ng fencing, Kayla Sanchez at Jared Hatch ng swimming, at Joanie Delgaco ng rowing.
Mula Villamor Air Base, nagtungo sila sa Malacanang kung saan sinalubong sila nina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at First Family. Halatang proud na proud ang Pangulo na kinamayan at tinapik-tapik pa si Yulo. Pagpasok sa Malacanang, nagpa-picture ang mga Olympians sa First Family. Sabay-sabay silang naghapunan kasama ang iba pang opisyal ng gobyerno at Philippine Olympic Committee.
Evening, ladies and gentlemen. Thank you so much for joining us this wonderful evening. Mr. President.
As promised, we have delivered gold. We broke Tokyo Olympics medal haul. For two consecutive Olympics, we were number one in Southeast Asia.
Pinapaganda ninyo at pinapatingkad ninyo ang pangalan ng Pilipino. At kaya naman, kami naman nagpapasalamat sa inyong lahat. Pinapasikat ninyo ang Pilipinas sa buong mundo. You have shown the spirit of the Filipino, the determination of a Filipino, and the excellence of the Filipino spirit.
Para sa dugot pawis na inalay, ginawaran ng Presidential Citation ang lahat ng lumahok sa Olympics at binigyan ng Pangulo ng tig ₱1 milyong cash incentive ang mga hindi nakapag-uwi ng medalya.
Nesthy Petecio will also receive an Amity card from the MTRCB, valid until June 30, 2025, and travel tax exemptions until June 30, 2028, courtesy of TIEZA.
Bukod sa Presidential Citation, binigyan naman ng tig 2 milyong piso ang bronze medalists na sina Nesthy Petecio at Aira Villegas.
Once again, ladies and gentlemen, a round of applause, please, for Nesthy Petecio.
Ginawaran naman si Yulo ng Presidential Medal of Merit para sa dalawang nakamit na Olympic gold sa gymnastics at 20 million pesos na cash incentive.
Benefits and Incentives Act. An Amity card from the MTRCB, valid until June 30, 20.
Sa lahat po ng atleta po, sobrang proud po ako na pinaglaban po natin, binigay po natin yung best natin sa lahat po. Dugot pawis yung inalay natin. Mas galingan pa natin sa mga susunod na mga competition.
Sa kanilang ngang pagbabalik bansa, hindi lamang nila bitbit ang tagumpay para sa sarili, kundi ang karangalan para sa buong sambayanang Pilipino.
Mariz Umali nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang inyong Regional TV News.
Oras na para sa maiinit na balita ng GMA Regional TV mula po sa Luzon at makakasama natin si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Connie. Nasira ang bangka ng dalawang mangingisda mula sa San Pascual, Masbate matapos unang mabangga ng isang cargo ship. Sa Batangas City naman, nahuli cam ang pagwawala ng isang barangay chairman na nagpaputok at nanutok pa umano ng baril. Ang may balita hatid ni Denise Abante ng GMA Regional TV.
Magkasunod na putok ng baril ang umalingawngaw sa isang barangay sa Batangas City. Sa video ng isang concerned citizen, maririnig ang pagpapaputok ng baril ng umano'y mismong barangay chairman na si Joven Camacho. Makikita rin ang pagpapaputok niya sa isang bahay habang naglalakad sa kalsada.
Sa isa pang video, makikita rin na may umaawat sa barangay chairman na may hawak na mahabang armas.
Hindi ako nagkulang pakikiusap. Yain na! Kung hindi ka nagkulang, umalis ka! Umalis ka! Umalis ka! Papatayin ko kayo lahat.
Ayon sa pulisya, pinuntahan pa ng barangay chairman ang isang residente at nagpaputok muli ng baril. Hindi pa matiyak ng otoridad kung ano ang dahilan ng pagwawala ng barangay chairman.
Ang involved ay mismong kapitan o pangulo. Habang po ang ating biktima ay nasa kubo po na pagmamayari din ng kanilang pamilya, ay dumating po ang pangulo o yung ating pangulo ng nasabing barangay, at siya po ay may dala po siyang long firearm. Unknown din po, hindi pa po natin alam kung ano. And siya po ay nakainom, under influence po ng liquor.
Ayon pa sa pulisya, pinagbantaan din ng barangay chairman ang biktima at tinutukan pa umano ng mataas na kalibre ng baril sa mukha.
Ang saktong sinabi po ay, papatayin kita, uubusin ko kayo. At ganun po, pinutukan po siya ng 3 beses sa tabi ng kanyang paa. So dito naging cause ng kanyang takot at ganun din po yung nag-cause din po ng panic din po sa paligid.
Tinutugis pa ang barangay chairman na hindi na rin muna nagbigay ng pahayag ang iba pang opisyal ng barangay at ang biktima. Sinisikap naman ng GMA Regional TV na makuhanan ng pahayag ang kaanak ng punong barangay. Makikita sa CCTV ang pagdaan ng isang lalaking nakamotorsiklo sa isang kalsada sa Mangaldan, Pangasinan. Maya-maya pa, bumalik ang lalaki saka ipinarada ang kanyang motorsiklo malapit sa tindahan ng halaman. Nang makatsyempo ang lalaki, doon na tinangay ang ilang halaman. Inulit pa ng lalaki ang pagnanakaw makalipas ang 3 araw. Kaya inabangan na siya ng may-ari ng tindahan. Na-corner ang suspect at dinala sa barangay. Ayon sa may-ari ng tindahan, umabot na raw sa 20,000 pesos ang kabuuang halaga ng nawalang halaman.
Ano, pista 12, kinausap na namin siya dito na kung pwede, wag na lang yan tulugan, baka babalik na naman. Yun nga, kanina nga madaling araw, yun, nahuli niya.
Pero nung ilang beses na gano'n yung nangyari, paulit-ulit, hanggang nahuli namin may humintong motor dyan sa kwan. Pero nandito kami sa loob, tinitignan namin kung may darating na motor.
Naareglo ang insidente matapos magbayad ng 4,000 pesos ang suspect at nangakong hindi na uulitin ang pagnanakaw. Yun lang daw ang kaya niyang ibayad sa may-ari. Patay sa pamamaril ang isang barangay kagawad sa Guinobatan, Albay. Sa investigasyon ng Guinobatan Police, pinagbabaril ng hindi pa nakikilalang salarin ng biktima malapit sa isang bakery. 5 tama ng bala ng kalibre 45 baril ang ikinamatay ng biktima. Patuloy ang investigasyon sa motibo ng krimen at pagtukoy sa gunman.
May duwa kami persons of interest pero di pa ma-identify eh. Warang naka-identify sa mga tao duman during nung mangyari.
Nasira ang bangka ng mangingisdang si Roland Marientes ng San Pascual, Masbate matapos itong mabangga sa dagat sa bandang Burias Island at Sibuyan Island.
Yung nakabangga po sa akin, sa amin po, kung napansin man po nila yung bangka namin, sana po hindi po nila kami binangga kasi kawawa naman po kami mangingisda na maliit lamang po, sir. Sana naman po, kung nakita nila kami, dapat binalikan po nila kami.
May ilaw at blinker naman daw ang bangka kaya imposible raw na hindi sila nakita ng hindi patukoy na cargo ship. Kwento pa ni Roland, 5 oras siyang nagpalutang-lutang sa dagat hanggang sa ma-rescue ng isang barko. Ang kapatid naman niya na kasama niya sa bangka, pinaghahanap pa rin. Kaya nakipag-ugnayan na ang mga otoridad sa iba pang Coast Guard substation sa Masbate maging sa Romblon. Denise Abante ng GMA Regional TV nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Inirereklamo ng isang cameraman ang alkalde ng Urdaneta, Pangasinan matapos umano siyang saktan. Dumulog sa pulisya ang biktimang si Jairo Sibayan na cameraman ng Pangasinan Information and Media Relations Office. Ang sumbong niya, sinapak siya sa likod ni Mayor Julio Parayno III habang kinukuhanan niya ng video ang paghahain ng preventive suspension order laban sa alkalde. Sapilitan din daw kinuha ang kamera saka binura ang mga nakuhang video. Ayon sa Media Relations Office ng alkalde, pinahintulutan lang daw ang cameraman na kumuha ng larawan at hindi video. Inisyuhan ng alkalde ng 90-day preventive suspension dahil sa umano'y paglabag niya sa Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act. Wala pang inilabas na pahayag ang alkalde.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.